Nagpakahirap eh. Tingnan nyo mga nanay, dala naman namin ngayon manok. <laughs> Kakatayin daw ito ngayon, ulam. Yung ate ko din may dala ring manok. Ate Estela. Ano daw?
Kabit daw siya sa wifi si Jacket.
Mga tiurok na yung manok. <laughs> Si Ate Estela naman po ngayon ang kasama ko mga nanay. <laughs> Kanina si Ate Sorna. Tinor niya ako sa kanyang bahay at saka sa kanyang mga halaman. Ngayon po, Ate Estela naman po kasama ko.
Oh! Das, karamot na ako na duyaw.
Oh, ayan oh. Manok, oh, oh. Oh, mga nanay, <laughs> mga manok.
Marami akong duyaw.
Oh, oh, duyaw. Alam niyo yung duyaw <laughs> mga nanay. Dito yun, pampalasa dito.
Ano yan?
Luyang dilaw.
Luyang dilaw.
Oo. Kung tawagin sa amin.
Ayun nga oh, ang damakmak oh.
Oo. Marami talaga kaming luyang dilaw dito mga nanay. Ikaw lang
Wala na pala dito si nanay, kaya pala wala kang kaway.
Pagdating ko dito kanina nandito pa.
Aw, amo ina.
Ay iba man ang ano, pero paalis na.
Ano, iba timplada?
Iba.
Iba na naman.
Mayroon pang mga manok doon na nagtatago. Ayan. Oh. Life. Life, life, life. Kawawang manok. Huwag kang mag-alala. Manok. Punta po kami doon sa bahay ng Ate Estela ko naman. Ay, ganun lang ba yun? <laughs> Sipa-sipa lang yung dinaanan namin na damo.
Hinayaan mo lang din na. Sabi pa nga nila eh, diskarteng malupit. O, di. Ano yung pagsipa ah.
Diskarteng malupit na daanan, hindi na nag-grass cutter. Nagalit na yung manok na dala natin.
Galing magchatcha.
Diba? Ano, nag-away kayo?
Wala pa sila. <laughs> Ay, mga nanay. Lord, so, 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 so pagod pag bihira ka lang umakyat ng bukid. Chikatok! Chikatok! Ay, thank you, Lord.
Nakasagap na ng wifi. Nakasagap na ng wifi kaya.
Nakasagap ng fresh air.
Where's Mama? Sa baba. Ba't naririnig ko inaaway mo yung kapatid mo?
Siya pa, eh, nakita niya pala yung bibi doon eh. Ayaw pa dakmain. Hindi daw siya marunong dumakba. Sabi ko, bugawin mo dito sa may butas.
O, dakmain mo ito. Oh. Oh.
Ay, puta.
Dakmain mo to.
Oo naman! Pa-shoutout naman sa vlog mo, Ma.
Yes, shout out daw. Oh. Lagay mo.
Yan.
Shout out daw. Oh, yung manok, dala niya, oo. Dito po kami sa ano, bahay ng Ate Stella ko. Mga nanay, tignan niyo po.
Nag-shampoo ka na?
Uy, kasarap. Bahay ng Ate Stella ko, mga nanay, dito sa bukid, oh. Fresh na fresh. Ang hangin, mga nanay. Woo. Super duper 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 fresh air, mga nanay. Mamimitas po tayo ng sili. Kasi mayroon siyang binili na ano. Ay, nako. Mga nanay, lulutuin daw yung ano, manok sa tanglad. Super duper ng maraming tanglad dito din. Mayroon po tayong mga sili na mga nanay. Ay, madlang people, tayo po ay mamimitas ng sili. May pambao naman din po tayo doon sa baba ng mga sili. Ay, dami ko ng ano sa inyo mga nanay Flex, oh. Super daming sili. Ayan po. Ayan. Yung gustong dumugo ang nguso. Ayan. Kuha po tayo ng sili. Dami po natin ngayong mga nanay explore dito sa akin pong pagpunta sa bukid sa San Miguel. Mga nanay, yung saging, oh, ay, ang ganda. Oh. Matigas na po yan.
Kuha tayo ng sili. Ang sili. Sili, sili, sili. Kakain ng tinulang manok. Kailangan ng sili. Sili. Ayan, mga nanay. Ayan. Meron na po tayong sili sa ating tinulang manok. Lalagyan po natin ng sili. Masarap kumain ng mayroong sili. Ayan. Uy, mga nanay. Madlang people. Ang sarap sa pakiramdam na nandito tayo sa bundok. Nakakuha tayo ng fresh air. Kahit bumabagyo, mga nanay. Ang inyong lingkod po, Nanay Sol, nag-i-explore dito sa gitna ng bukid. Oh. Uy, mga nanay. Nakapagtanim na ate ko ng pinya. Oh, ang lalaki. Tingnan niyo po, mga nanay, yung bukid. Bukid, bukid, bukid. Dito sa San Miguel. Duplas de Arte. Yan, mga nanay. Super ganda po dito sa amin. Super blessed po kami na nagkaroon kami ng konting lupa na mapagtaniman at mapagtayuan ng aming kubo. Maraming pong bunga ang kanyang lemon. Ayan, mga nanay, oh, umuulan na naman. Lemon, mga nanay. Lemon, lemon, lemon. Oh, daming bunga ng lemon ng Ate Stella ko naman. Mga nanay. Ayan po, uwi na tayo kasi umuulan. Uy, super duper, mga nanay. Punong-puno ng mga halaman sila. Uwi na tayo. Uwi na tayo kasi umuulan. Ay, ganda. Super ganda mo. Ayan, mga nanay. Naku po, tignan niyo po ang ginagawa ng aking maglola, oh. Anong ginagawa?
Nataihan yung kamay ko.
Eh, yun lang. Pag nataihan, jackpot daw yun.
Jackpot mo. Ang bigat-bigat.
Oh, mabigat daw. Pag kinain yun, magaan na. <laughs> Mabigat sa tiyan. Alam mo? Alam mo, eh, yun ang mga nanay ang kapartner, oh. Oh, ayan. Manok. Hi daw, hi. <laughs> Ayan po ang buhay probinsya.
Hugas ako ng kamay.
Katay-katay ng manok, native. Talagang the best.
Ge, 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 ge. Kakatayin ka na naman.
<laughs> Kakatayin ka na daw, kaya huwag kang mag-alala. <laughs> Thank you for watching, mga nanay. Thank you, thank you very much. Hi. Thank you po.